Tayo ito isasama natin.
Kaya niyo dasig nyo?
Sayang, madilim.
Dapat ay may mag-aabot dito ng dalawa, hawakan yung magkabilang ano.
Alalay dito ah, alalay.
Marami ditong mag-aabot.
Flashlightan daw ninyo.
Bata, pa-flashlightin kita. Mamaya, pa-flashlightin kita.
Doon yung matanda ay nakaganito.
Lula na ulit sakay dyan.
Mamaya pagbalik, dating kita.
Ay, sa Lula daw po. Kayo ba Lula?
Wow, ang baby oh.
Dito sasakay ang Lula.
Dahan-dahan po.
Ay, malakas pa tuhod ng lula.
Baby.
Pabot daw, pabot daw sa Lula.
Ado!
Ito, hindi ko kayang abutin. Ang edad.
Totoy! Ang lola!
Sige po, tutong lang po dyan sa kabila.
Tabi, tabi, tabi.
Pabot sa Lula, pabot! Pabot sa Lula.
Ayan po, ang nagpaanak. Ang Lola da Pro. Salamat po.
Makadaos na.
Nanganak na talaga siya.
Yan, ganyan.
Inuna nang hindi nalabas. Kaya yung, oo.
Kaya pinakaunan Lola da Ay, kaya nga, ay, agad ay ang lola ang...
Meron na spot mo kaya ano ah. Sa kabila ang lagay.
Lola, salamat Lola.
Iyay.
Yun.
Ayun, kay ano
Ayan.
Hindi, babagsak yan Lula.
Andun yung edad na po.
Hindi kayang. Kaya ba?
O, nagsabit yung damit. Dapat ay may panali.
Sige po, sige, sige.
Ngilo.
Dasig po dito, dasig po dito.
Dasig dito, dasig. Babae.
Atras, atras, atras. Sige pa, sige pa.
Yan.
Tatlo nga daw yata ang lalaki.
Okay na, okay na. Sige na.
Anim lang ang babae.
Dasig pa, dasig pa.
Kumot eh, kumot.
Ang galing talaga ng Lola Tuti.
Saka kuya sa kabila.
Akin na kuya. Kayo ang umabot.
Mamaya na po. Mamaya, luway, luway. Kami hakbang muna sa ano.
<laughs> Hindi pa nakakalakad itong isa.
Up!
Mamaya, wait, wait.
Up! Up!
At baka mahulog.
Taas siya.
Mamaya. Oh.
Taas-taas eh.
Oh, sampa dyan, sampa, sampa sa mayak dyan.
Nandito na ate Bebe. Bay, unaasa, ano ay yung dala ng bata. Baba na, ikaw tani, sama na, bahala na dito. Hindi ang babayaan. Mama ka na lang, hindi ang pababayaan.
Ito po ang baby na lumabas. Ayan.
Hey, nasisilaw siya. <laughs>
Ano, tamigay na.
Ang ating legend na magpapaanak.
Ala!
Hey! <laughs>
Sino na po magkakalo itong bata? Ano na lang sabi mo spot? Ano, ito po yung spot ko pa yun.
Ay, ito po.
Sabihin mo lumaw sa lang.
Dadalhin na po siya.
Sana po yung bata.
Dadalhin na sa
Sige po. Ito yung ano po yun, hahaw na.
Ay, may lumabas na lang.
Huwag mo itatapon ang inunan.
Ay, lunan ba kayo? Huwag.
Huwag mo itatapon sa ilog.
Hahaw po yun.
Lilinisan po yun.
Aba, ay, yung dadalhin pa ba?
Ay.
Kung baby, hawak, hawak.
Sanggulan. Papa.
Lagay mo na lang sa ano, lagay mo na lang.
Yan, yan.
Yun pala, ang tatay.
Kapatid ko ni Ampot.
Ayos, ayos.
Jampot.
Thank you po.
Wala mo plastic.
Ay, sa Lola. Huwag na.